Tanong lang, Kagulong J P, uso ang hulihan ngayon sa T N V S. Ano ba ang dapat ihanda ko bilang driver? Salamat sa sagot. Good day mga kagulong. So yun nga po, medyo napapadalas po ang checkpoint ng L T O, sa, lalo-lalo na sa airport, sa P I T X, tsaka sa East Avenue. So ano nga ba yung kailangan nating mga dala sa ating sasakyan para in case ma-apprehend po nila tayo, eh, hindi po tayo magkakatiket. Enumerate po natin lahat ng mga kailangang dalhin sa ating sasakyan kapag babiyahe sa T N V S. Kung may hindi man po ako mabanggit na kailangan dalhin, paki-comment na lang po sa ating comment section para mabasa rin po ng mga kagulong natin. Okay, magsimula po muna tayo sa mga papeles. Ang kailangan po, O R C R ng sasakyan, P A or C P C, P A M I, then kung hindi po sa inyo nakapangalan yung sasakyan, pakidala po ng authorization letter na signed po ng owner ng sasakyan at isang valid I D niya po. Sa mga gamit naman po, kailangan po ng early warning device, yun po yung pa-triangle na nagre-reflect, jack, set of tools, spare tire, at chinecheck din po kung meron tayong fire extinguisher. Dagdag ko na lang din po din sa dress code po, hindi po pwedeng naka-shorts, naka-tsinelas at naka-sando po para hindi tayo magkaroon ng dress code violation. And of course po, ang pinaka-importante sa lahat kapag magmamaneho po tayo ng pampublikong sasakyan, ang ating professional driver's license. So yun po, hopefully nasagot ko po yung katanungan ni Kagulong. Kung meron naman pong kulang sa aking binanggit, pakilagay na lang din po sa comment section para makadagdag po sa ating kaalaman. Munting paalaala lang din po para sa ating mga kagulong na bumabiyahe na panatilihin po ang, at-, ang kalinisan ng ating sasakyan at patuloy na maging magalang sa ating mga pasahero para swabe po ang ating takbo. Shoutout po sa T N V R. Maraming salamat po sa uniform natin na ito. Drive safe po mga gulong. Ingat!